Isang seafarer na nagtatrabaho sa isang international cruise ship company ang na-deport pauwi ng Pilipinas. Ito ay dahil sa isang mabigat na akusasyon na ayon sa nasabing seafarer ay wala itong katotohanan. Ito nga ay matapos makita sa cellphone nito ang isang video habang hinahalikan nito ang anak nitong 3 taong gulang na lalaki habang kasama ang misis nito. Ang tanong ng nag-deport dito, bakit daw hinahalikan nito ang bata? Gayon kung tutuusin, ay wala namang masama dito dahil anak naman nila ito. Isang mabigat na paratang nga ng child pornography ang agad binintang dito. Hindi nga naging madali ang naging simula ng nasabing seafarer. Kaya ganun na lamang ang hinanakit nito dahil matapos nga ang mapauwi ito sa Pilipinas ay patong-patong pang problema ang kinaharap nito. At para sa buong detalye ng istoryang to, panoorin natin ang video na to.
Dineport ka.
Opo, sir. Bali, yung 3-year-old son ko, sir, kine-question nila na bakit daw po namin hinahalikan ng misis ko po, which is nandito po.
Oh, okay. So meron kang video sa cellphone mo ng anak mo, kasama mismo na hinahag nyo, hinalikan yung anak nyo.
Ng anak ko po. Opo, O, nakikis po namin din yung ano po siya, yung wala po siyang shirt yung isa, bali tatlo po kasi yun eh. But I never exploited, I never shared it. Paano po magiging child pornography materials to? This is my son. And that's why I volunteer po, I volunteer my access na Gmail and social media because in good faith, wala po talaga ako. But kinuha po nila yung cellphone ko for a month. Tapos after na na-cleared, pinadala po sa akin, dinilet na po nila yung video.
Ano po kinasa niyo, sir?
Content daw, sir, ng high risk of child sexual ano video daw, sir.
Okay, so child pornography.
Which is Child pornography, sir. I was nominee and I was employee of the year 2019. Lahat po ng record ko. Maganda po ang record ko, sir. Kaya yung po yung inaano ko, sir, sa company na nag-start ako from scratch as a galley steward, dishwasher, hanggang ma-promote po ako. Umuwi ako kasi namatay yung nanay ko. Nung pabalik, ito pa po nangyari. And now, nanghihingi lang din po ako ng ano, na kahit ma-deploy man lang po ako sa Asia, kasi ito lang po yung bread and butter ko. Pero wala. Now, kahit masakit, pumasok po ako as MC, taxi rider, as angkas, just to support my family. Kasi ayaw na po ako bigyan ng contract ng agency.
Bakit ayaw niyong bigyan, ma'am? Alam niyo naman, inosente itong kababayan natin si Mr. Samonte, and I believe him.
Yeah, Mr.
So bakit ayaw niyong bigyan siya ng kontrata kahit nasa ibang bansa na wala sa US?
Mr. Chair, ang nag-a-assign po kasi kung saan papupunta ang crew is not us, but technically it's actually a Royal Caribbean. And almost all of the ships, even kung nasa Asia po siya, saglit lang po yan sa Asia and then didiretso na naman po sa US or other parts of the world. And then, ang isa pa rin po is that yung ships po is under US. Okay, lahat sila under US. So jurisdiction and rules ng US din po ang sinusunod. Even if you wanted to put them, I'll give you an example po. There are those who would say, bakit hindi na lang kami sa Australia? However, pag ano po ng ano, pag nasa embassy na sila and then chinek po yung kanilang cancellation of C1D, nagkakaroon din po ng effect. So yun din po ang aming problem. Even if we wanted to put them in other vessels, nahihirapan din po kami.
Since one year na po ako dito, I tried to apply different manning agency. And natanggap po ako kahit sabi ko po, bumalik po ako as a dishwasher. It doesn't care. Gagawin ko po. May trabaho lang po ako. Pero since nakita po nila yung US visa ko, na-reject po nila ako, sir. So, parang, kahit saan po ako manning agency, let's be honest here po, it's not a business and politics po, pero naniniwala po ako sa lahat ng mga director ng agency. Kaya po kami dumirekta kay Senator Raffy Tulfo kasi wala na po talaga eh. Puro rejection po. Imagine, one year po ako from Cebu po ako. Nakikitira lang ako dito, sir.
DMW or DFA, pwede ba tayong through the lawyers that we have here, idepensa natin yung mga seafarers natin na deport na unjustly accused of something na hindi naman totoo para malinis ang record nila? Tulad ng ni Mr. Samonte, merong bata doon na anak niya na hinahalikan lang niya kasama misis niya, and then idedepensa natin sa US, sabihin natin, eh, hindi totoo yung accusation niyo, eh anak niya yun, and ipakita tayo ng mga ebidensya. Birth certificate ng bata na talagang anak niya yon. Can we do that? DFA? Para malinis yung pangalan ni Mr. Samonte at sa lahat ng mga seafarer na walang kasalanan.
Mr. Chair, we'll attempt to inquire from our embassy, but usually in the U.S., exclusion grounds used by the border patrols are pretty much sovereign power, sovereign rights, and cannot be questioned or appealed to.
Even if they're really innocent and those charges were just made up, trumped up charges.
Yep.
And what can you do as USEC of the DFA?
We'll course our embassy in Washington, D.C.
Because it's your job.
to ascertain the remedies for a person that has been unjustly accused of an offense.
Yes. Kaya nga, di ba, sir, meron tayong action fund, meron tayong ATN, meron tayong LAF, etc. Can we not use those funds para mag-hire tayo ng lawyers from the US and then those lawyers will appeal to the US immigration na saying that Mr. Samonte was unjustly accused of a crime na hindi naman totoo? I-appeal.
Absolutely, Mr. Chair. We'll do that. We'll get the details from Mr. Samonte and the other affected seafarers.
Very good. Very good. Other boy.
Nakakalungkot lamang isipin na sa gitna ng pagsisikap nitong si Kabayan ay sa ganito lang nauwi ang lahat ng pinaghirapan nito. Kamakailan nga lamang ay naging headline din ng mga balita ang 22 Pinoy seafarer na inakusahan din ng parehong kaso ng child pornography.
Problemado rin ang mga Pinoy seafarers sa Estados Unidos. Na-deport kasi ang ilan sa kanila. Nananawagan ngayon ng ilang grupo sa Philippine at US governments na resolbahin ang issue. Yan ang agenda report ng ating US correspondent Don Tagala.
Humihingi ang National Federation of Filipino-American Associations o NAFA ng malinaw na paliwanag mula sa Marcos Jr. Administration at sa administrasyon ni US President Donald Trump hinggil sa tumataas na bilang ng deportasyon ng mga Filipino seafarers sa nakaraang ilang buwan. Nasa 22 na kasi ang bilang ng Filipino cruise ship workers mula sa Carnival Sunshine ang nadidetain at nadideport tuwing dumadaong ito sa Norfolk, Virginia port. Ayon sa NAFA National President na si Ryan Namata, nais lang nilang tiyakin na nirerespeto ang karapatang pangtao ng Filipino workers. Ayon naman kay NAFA Virginia State President Angela Reyes, patuloy nilang ipaglalaban na mabigyan ng due process at humane treatment ang mga manggagawang Pinoy. Sabi naman ng Filipino Workers Center na sumusubaybay sa kaso ng mga seafarers, hindi pa rin malinaw ang paliwanag ng Customs and Border Protection kung bakit na-deport ang 22 Filipino seafarers na nagsasabi na sila ay falsely accused ng possession of child pornography at ni walang criminal charges o convictions man lang sa mga ito.
They were not given access to an attorney. It's not required, but these are serious charges, and they should have at least some form of evidence for them to revoke the visas of these workers, and make an order of having them removed or returned to the Philippines.
We really want the Philippine government to take action on this. It is so apparent when you read all of when you hear all of the testimony, all of these housekeepers, all of these chefs and galley attendants. Is child pornography really a rampant problem? They don't deserve this type of treatment.
Pero matapos makipag-usap ang PWC sa Carnival Cruise Line, ang sagot ng opisyal ng barko, this is a law enforcement matter and that Carnival Cruise Line always cooperates with the law enforcement investigations.
We beg to differ that there are no charges being filed. There are no convictions that are happening. They are simply getting their immigration status taken away. And so it's very much Immigration issue as well as a civil rights issue.
Para sa mga Pilipinong aktibistang nagtipon at nagprotesta sa White House, aksyon din ang hinihingi nila mula kay PBBM.
We say enough is enough, that we protect our migrants, we protect our workers, our seafarers, and we also demand that Marcos and the Philippine government advocate and do everything in their power, use diplomacy <laughs> to not back down and really fight for the Filipino people.
We're demanding that Marcos take a stand. No, he has basically made no public stance and demand that this crackdown on immigrants stop, that the rights of Filipinos na nakadetain na or nakathreaten na, that they're protected.
Para sa ilang concerned Philams, nasayang daw ang oportunidad ng paghaharap nina President Marcos at President Trump sa White House para pag-usapan sana at ayusin ang problema ng mass deportation ng Pinoy seafarers. Pero hindi pa naman daw huli ang lahat para ipaglaban ni PBBM ang karapatang pantao at mabigyan ng due process ang mga OFW na lulan ng mga cruise line.
Sana ay matulungan ang ating mga kababayan ng gobyerno ng Pilipinas para naman hindi masayang ang kanilang mga pinaghirapan at makabalik na sila sa isang trabahong kanilang pinaghirapan at mga pinagkukunan para suportahan ang kanilang mga pamilya. At kung nagustuhan mo ang video na to at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at mga balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.